Sa mga mahilig po sa mga produktong made in Singapore, tampok yan ngayon sa isang event sa Taguig. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Patrick Laqui.
Taste of Singapore ba ang hanap mo? Hindi na kailangan lumipad. Dito sa Singaporium twenty twenty-three sa isang mall sa B G C Taguig, makikita ang ilang mga produkto na sikat sa Singapore. May salted egg chips na hindi nakakangilo sa alat. Saktong-sakto ang umami. Heto rin ang usap-usapang mga mani na mas healthy sa ordinary dahil niloadan pa ng sustansya. Narito rin ang Fair Price Group na siyang leading na pamilihan sa Singapore. Magbebenta rin sila dito ng chichirya at mani. Kasing init ng chismis na tsaa naman ang binebenta ng Griffon Tea. Akalain mong mayroon silang tsaa para sa mabilis mapagod. Paresan mo na rin ang mga produkto ng Eu Yan Sang na nagbebenta naman ng mga herbal na gamot. Siyempre, hindi mawawala ang electronics na ino-offer naman ng Prism Plus na sikat sa Singapore dahil sa kagandahan nito. Nagbukas ang event na ito noong August eighteen na inattenda ng mga social media influencers at ng ambassador ng Singapore sa Pilipinas na si Constance C. Sin Juan. Magtatagal yan dito sa S M Aura hanggang August twenty-seven. Mobile Journal Patrick Laqui po. Hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.